Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na to, mapapanood mo ang nakamamangha, nakakatawa at makadurog damdaming pagkikita ng mga tao at hayop. Umpisahan natin ang kwentuhan sa aso na naghihintay sa airport. Napatalon siya sa saya matapos niyang makita ang kanyang pinakamamahal na amo.
Yeah, she's been away for 3 months. He's so happy. <laughs> He's missed his mummy.
Ito naman ang aso na mag-iisang buwan ng hinahanap ng kanyang amo. Sa tulong ng Animal Rescue Center, naibalik ng mga volunteers ang aso na to sa kanyang tunay na amo.
Yay. Let's go. Thank you for coming and getting him. <laughs>
Ito naman ang dalawang aso na nakarinig ng pamilyar na sipol. Alam ng mga aso na to na ang sipol na kanilang narinig ay galing sa kanilang amo na 3 buwan na nilang hindi nakikita. Malaking sorpresa ang bubulaga sa bata na to pagbukas niya ng pinto. Ang pusa na kanyang niyayakap ay mahigit 2 buwan nang nawawala, kaya labis ang kanyang saya nang muli niya itong makita.
Are you happy? Are you happy? <laughs>
Ito naman ang babae na muling makakapiling ang pusa na matagal na nawalay sa kanya. Ang babae sa video ay si Lacey Ping at ito ang kanyang alagang pusa na nawalay matapos sirain ng wildfire ang kanilang tahanan. Ito ngayon ang kanilang masayang reunion.
Yeah, that's our cat.
That's my boy. Oh, that's my boy.
Shoulda never ran away from mama to the fire, bud.
Oh, that's my boy.
Sobra ang tuwa ng camel na to matapos niya makita ang pinakaunang tao na nag-alaga sa kanya. 30 taon na ang lumipas mula nang sila ay huling nagkasama, ngunit hanggang ngayon, hindi pa rin malimot ng camel na to ang taong nag-alaga sa kanya. Ang susunod na video ay isa na ata sa pinakamakabagbag damdaming eksena na mapapanood nyo. Makikita ang bata na ito na umiiyak sa sulok dahil nakita niya na ang kanyang alagang kambing ay nakatakdang katayin. Ayon sa magulang ng bata, mahal na mahal nito ang kanyang alagang kambing. Kaya nang malaman nito na kakatayin ang kanyang pinakamamahal na hayop, halos maglumpasay ito sa sobrang iyak. Mabuti na lang at naawa ang mga tao sa paligid kaya muling ibinalik ang kambing sa piling ng kawawang bata. Nang gabi ding yun, masayang umuwi ang bata kasama ang kanyang pinakamamahal na kambing na kamuntikan ng katayin.
Ito naman ang pambihirang reunion ng tao at leon. Nagsimula ang kanilang istorya matapos ampunin ni John at Anthony ang leon na pinangalanan nilang si Christian. Nabili nila ang leon sa Harrods Department Store sa London noong 1969. Mahal na mahal nila si Christian at palagi pa nila itong kasama kahit saan sila magpunta. Ngunit noong 1970, napagdesisyonan ni John at Anthony na muling ibalik sa Afrika ang leon na si Christian. Sa ganitong paraan, maumuhay ng malaya ang leon gaya ng ordinaryong hayop. Pagkalipas ng isang taon, tumungo si John at Anthony sa Afrika at yan ay upang hanapin at muling makapiling si Christian. Laking gulat nila na kahit isang taon na nang hindi sila nagkikita, naaalala pa rin sila ng leon. Sinalubong sila ng matinding yakap at halos magpakarga na sa kanila ang leon. Nakakatuwang isipin na kahit isang taon na ang lumipas, hindi pa rin nakakalimutan ng leon ang kabutihan na ginawa sa kanya ng mga taong nag-alaga at nagmahal sa kanya. Kung nag-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat! Mula sa mga nakakaiyak na video, ito naman ang mga kwelang animal reunion. Nakakita ka na ba ng turkey na mahilig yumakap?
Oh, I know. Okay. He wants to hug. Oh.
Siguro, mahilig siyang yumakap sa tao para hindi siya lutuin ng kanyang amo. Ito naman ang mga gansa na tuwang-tuwa matapos silang muling makita ang kanilang amo. Ganito ata manghingi ng pasalubong ang mga ibon na to. Ito naman ang manok na parang aso kung tawagin.
All right, I'm gonna call my rooster. Caesar! Oh, there you are. You're such a pretty rooster.
Ito na ata ang pinaka-cute na teddy bear. Muling nakasama ng lalaki na to ang oso pagkalipas ng 3 taon kaya sobra na ang inilaki nito. Ganito kasi ang panther na to matapos niyang makitang muli ang taong nag-alaga sa kanya. Sa tuwing namimiss ng lynx na to ang kanyang amo, nakikipag-untugan siya ng ulo. Ito naman ang lalaki na inalagaan ng mabuti, ang ubod na cute na batang tigre. Pagkalipas lang ng isang taon, naging bakulaw na agad ang kanyang alaga. Ayon sa lalaki sa video, ganito ka-sweet ang kanyang tiger sa tuwing sila ay nagkikita.
Para sa next video, makikilala mo si Dolph Volker at ang 10 buwang gulang na cheetah na si Gabriel. Inalagaan ni Dolph si Gabriel noong ito ay bata pa, ngunit dahil sa kanyang negosyo, kinailangan niyang iwan ng isang taon ang cheetah. Pagkalipas ng mahabang panahon, laking gulat ni Dolph nang makita niyang kilala pa rin siya ng pusa. Umaasa ngayon si Dolph na mas mapapagtibay niya ang kanyang relasyon sa alaga niyang si Gabriel, lalo na't nangako siya na hindi na niya ito muling iiwan. Ito naman ang mag-asawa na si Jim at Jamie at kabibiliban mo ang kanilang istorya mula nang mag-alaga sila ng mga baby wolf. Bumalik sila sa gubat upang muling hanapin ang mga wolf na minsan nilang inalagaan. Laking gulat nila nang salubungin sila ng mga wolf dahil para bang hindi sila nalimutan ng mga aso na to. Dito mo makikita na maski ang mababangis na hayop ay marunong tumanaw ng utang na loob sa mga tao. Dito sa next video, mapapanood mo ang reunion ng isang babae at ang kanyang cockatoo na si Solomon. Ayon kay Katie Aldrich, masaya siya dahil muli niyang nabawi ang parot mula sa magnanakaw. Kitang-kita sa CCTV si Katie habang kasama niya ang ibon at ito naman ang lalaki na sospek sa pagnanakaw sa parot. Tinunton ng mga pulis ang lokasyon ng sospek at agad na nabawi ng mga pulis ang parot. Sa ngayon, sobrang saya ang nararamdaman ni Katie dahil hindi niya inakala na muling maibabalik sa kanya ang nawalay niyang kakatu. Para sa last nating kwentuhan, ito si Eduardo at ito naman ang higanting ibon na pinangalanan niyang Condorito. Sa tuwing umuuwi si Eduardo sa probinsya, palagi siyang sinasalubong ng yakap ni Condorito. Nagsimula ang kanilang pagkakaibigan noong kinupkop ni Eduardo ang ibon noong ito ay inakay pa lamang. Inalagaan at pinakain ni Eduardo ang inakay dahil mukhang wala na itong magulang. Sa tuwing oras ng pagkain, tinatawag ni Eduardo si Condorito upang lumapit. Pagkalipas ng 2 taon, lumaki na ng husto ang ibon at sobrang bait pa nito sa kanya. Isang beses lang sila magkita sa isang buwan kaya sinusulit nila ang bawat minuto na sila ay magkasama. Bago tayo magpatuloy, konting shoutout lang muna. Hello kay Jos Paranguay. Hello rin kay Vince Warde. What's up kay Kiefer Punsalan. Shoutout kay Tatay Neil Cardenas. Tristan Jake Emralino. Chanel at Mommy Bell Joe. Yuan Conlu at Axel Yuri. At kay Zach Lion F. Doropan. Ngayon, ipagpatuloy natin ang kwentuhan sa mga mas nakakatouch pang animal reunion.
Magsimula tayo sa dalawang leon na si Malky at Adele. Muli nilang nakita ang babae na nag-alaga sa kanila 8 taon na ang nakalipas. Ito na siguro ang pinakamasakit na reunion dahil sa bawat yakap may kasamang kalmot at kagat. Ito naman ang lalaki na sinisigaw ang pangalan ng mga elepante na matagal na niyang hindi nakikita. Sa laki ng tenga ng elepante, agad nilang nakilala ang boses ng kanilang kaibigan. Ang lalaki sa video ay si Derek at siya ang nag-alaga sa pamilya ng elepante na to bago siya lumipad papuntang ibang bansa. Pagkalipas ng ilang taon, muli niyang nakasama ang mga elepante na tinuring na niyang ikalawang pamilya. Ingat lang at baka matapakan ka ng elepante. Ito naman ang swan na biglang nakaramdam sa pag-uwi ng kanyang amo. Sinalubong pa niya ang shuttle service para batiin ang kanyang tatay-tatayan. Para siyang paslit na excited sa pag-uwi at nanghihingi pa ng pasalubong. Sa syudad ng Florida, muling nagkita ang batang lalaki na si Tyler at ang kanyang aso na si Bruiser. 2 buwan na kasing nawawala si Bruiser at inakala nilang patay na. Napaiyak na lang sa sobrang tuwa ang bata dahil sa sobrang ligaya ng kanilang reunion. Tinawag ng kanyang nanay ang bata na to para ipakita ang kanyang regalo.
Look, who's that? Who is it? Keith? Keith!
Yun pala, muling makikita ng bata ang matagal nang nawalay sa kanyang pinakamamahal na aso. Ang bata naman na to ay napaiyak hindi dahil sa aso, kundi dahil sa muling nakapiling niya ang kanyang pinakamamahal na pusa. Naglaho kasi ng 5 buwan ang pusa at nawala na ang kanilang pag-asa na muli pa itong makita. Ito naman ang matandang chimpanzee na muling nakita ang kanyang unang kaibigan. 59 na taong gulang na ang chimpanzee. Wala na itong lakas at wala na rin ganang kumain. Ayon sa mga doktor, ilang oras na lang ay malapit nang mamaalam ang chimpanzee. Pero nang makita niya ang kanyang pinakaunang kaibigan na nag-alaga sa kanya, dito na nagbago ang kanyang lagay. Muling naging masaya ang chimpanzee at mukhang nagnumbalik ang lakas. Niyakap niya ito na tila ba nagpapaalam na sa kanyang kaibigan. Emosyonal ang kanilang muling pagkikita dahil ito na ang huling beses na mayayakap nila ang isa't isa. Pagkalipas ng 6 na oras ng kanilang reunion, tuluyan nang nagpaalam ang chimpanzee.
Nee, het gaat liggen.
Ang toro na to sa Spain ay naging kontrabida dahil sobrang tapang nito at walang kayang makalapit. Sinusugod niya ang lahat ng tao na makikita niyang humaharang sa daan. Maya-maya lang, nag-iba ang mood ng baka nang makita niya ang lalaki na to na lumapit sa kanya. Siya pala ang dating nagpapakain sa toro noong bata pa ito at umaasa na muli siyang makikilala ng toro. Nang mamukaan nga ng toro ang lalaki, agad niya itong nilapitan. Hindi niya ito sinusuwag o sinasaktan dahil alam niyang ito ang dati niyang kaibigan. Sa isang saglit lang, naging maamo ang toro sa piling ng nag-alaga sa kanya. Isa itong patunay na maski ang hayop na may malahalimaw na lakas ay marunong ding magmahal. Kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, please pakisubscribe naman ang FTP channel kung katulad mo ko na animal lover. Ito naman ang donkey na ubod ng saya nang muli niyang makita ang babae na unang nag-alaga sa kanya. Dinig sa ungol ng donkey kung gaano siya kasaya. Pagkatapos nilang magyakapan, mukhang nabingi ata ang babae sa ingay ng donkey. Ito naman ang pusa na tila ba nararamdaman niya na pauwi na ang kanyang amo. 8 buwan nang hindi nakikita ng pusa ang kanyang amo mula nang lumipad ito papuntang abroad bilang parte ng military exercise. Tila mas excited pa ang pusa na makita ang lalaki kesa doon sa asawa. Ang lalaki na to ay kalalabas lang ng ospital nang muli silang magkita ng kanyang aso.
Come here. Come here. What are you doing?
Hindi agad namukaan ng aso ang kanyang amo dahil ang lalaki na to ay nabawasan ng 25 kilos at ngayon ay sobra ng payat. Pagkatapos niyang amuyin ang lalaki, ang babae na to ay muling umuwi matapos ng isang taong duty sa pagiging sundalo at ito ang masarap na sumalubong sa kanya. Nakakatawang isipin na maski aso ay hindi marunong makalimot sa taong nagmamahal sa kanila. Kada taon, ang Amerika ay tinatamaan ng malalaking buhawi na nagiiwan ng malaking pinsala sa lahat ng madadaanan nito. Hindi lang yan, maraming pets ang nawalay sa kanilang amo dahil sa ganitong klase ng sakuna. Gaya ng babae na to na napahagulgul na lang sa tuwa dahil nakita niyang muli ang kanyang aso. Muli niyang nakita sa animal shelter ang kanyang aso matapos niya itong maiwan dahil sa lakas ng buhawi. Ito rin ang saloobin ng lalaki na to na napaiyak na lang sa tuwa.
Ito naman ang babae na in-interview ng reporter tungkol sa nawawala niyang aso dahil sa nagdaang buhawi. Sa kalagitnaan ng interview, bigla na lang niya nakita ang kanyang aso.
Kind of overwhelming. <gasps> Charlie! Charlie! Come here, baby! Oh my gosh! Hi, baby! Oh. Hi, baby!
Ganito rin ang nangyari sa matanda na to matapos niyang makita ang kanyang nawawalang aso na naipit pala sa mga kahoy.
This is life in the big city.
The dog. The dog.
The dog.
Hi, puppy!
The dog.
Oh, oh, Bouncy. Oh, Bouncy, bless your little bitty heart. Help me.
Noong 1983, inalagaan ni Lisa Kobner ang dalawang chimpanzee na na-rescue mula sa laboratorio na walang ginawa kundi ang pag-eksperimentuhan ang mga kawawang unggoy. Sa loob ng 4 na taon, inalagaan ni Linda ang mga chimpanzee hanggang sa masanay ang mga to sa bago nilang environment. 25 taon na ang lumipas, nagdesisyon si Linda na muling balikan ang mga chimpanzee na dati niyang inalagaan. Ito ngayon ang kanilang mga reaksyon sa muling pagkikita. Para ng kapamilya ang trato ng unggoy sa babae at nakakatuwang isipin na sa paglipas ng 25 years, naalala pa rin nila ang tao na dating nag-alaga sa kanila. Nasaksihan mo ang mga heartwarming moments ng animal reunion at nalaman mo na maski ang mga hayop ay dapat nating mahalin. Kaya nakakaawang malaman na may mga hayop na pinagkaitan ng pagmamahal ng kanilang amo. Gaya ng aso na to na hindi tumitigil sa kakaiyak matapos niyang malaman na hindi na siya kayang alagaan ng kanyang amo at tuluyan na siyang iniwan sa dog pound para ipaampon. Marahil ay nagtataka ang aso kung saan ba siya nagkulang at bakit hindi na siya kayang mahalin ng kanyang amo. Ang mga aso ay para ding bata na naghahanap ng pagmamahal. Gaya ng sa next video, mapapanood mo ang pag-abandona ng lalaki na to sa kanyang alagang aso. Sa gabi bago magpasko, inilabas ng lalaki na to ang aso sa kanyang kotse. Ang hindi alam ng kawawang pitbull, ito pala ang gabi na iiwan siya ng kanyang amo. Inilapag niya sa kalsada ang paboritong higaan ng aso at saka ito pinakawalan. Tumakbo pabalik ang lalaki sa kotse at sumunod naman ang kawawang aso na nakaramdam ata na iiwan na siya sa kalsada. Sinubukan ng aso na pumasok sa kotse ngunit walang nagbubukas ng pinto para sa kanya. Mukhang hindi na talaga siya mahal ng kanyang mga amo. Nang umandar na ang kotse, hinabol pa rin ito ng kawawang aso. Ilang beses na nagmamakaawa ang aso na huwag siyang iwan sa kalsada.
Sa huli, bumalik na lamang ang aso sa kanyang higaan na iniwan sa kanya ng kanyang amo. Ito ang higaan sa huling alaala niya na minsan minahal siya ng kanyang amo. Kinaumagahan, dinala sa animal shelter ang aso sa tulong ng mga concerned citizen. Nakahanap agad sila ng bagong aampon sa aso at ngayon, masaya na ang aso sa piling ng bago niyang amo na mas responsable at sobrang mapagmahal. Si Aaron Morris ay nanakawan ng kotse at ang masakit pa doon, nasa loob ng kanyang kotse ang pinakamamahal niyang alaga. Ngunit sa di inaasahang pagkakataon, bumalik ang pinakamamahal niyang aso na si Jolene at sila ay muling nagkasama. Ah, ang sweet!
Hey, girl!
Ito naman ang cute na chimpanzee na si Limbani na walang paglagyan ng kasiyahan. Napayakap at napatalon pa sa tuwa nang makita niyang muli after 3 years ang kanyang tinuring ng mga magulang. Sobrang niyang namiss ang mga to at halos maiyak-iyak pa ang mag-asawa. Power hug naman dyan! Ang mabangis na lioness ay parang naging malambing na pusa nang makita niyang muli ang lalaking nagligtas ng buhay niya sa nagdaang taon. Sinunggaban niya ng yakap ang lalaki at sabay pa silang napahiga. Ang batang ito naman ay sinundo ng kanyang magulang sa school. Paglapit niya sa kanilang sasakyan, bigla na lang siyang napaiyak. Hindi niya kasi inaasahan na magkikita pa silang muli ng alaga niyang pug na si Piper. Matagal ng panahon na nagkawalay ang dalawa. Ang aso palang to ay bigay sa kanya ng yumao niyang kapatid sa cancer, kaya ganoon na lamang ang pag-iyak at yakap niya sa kanyang pug. Ang batang to ay nawalan din ng aso at sumuko na sa paghahanap ng kanyang nawawalang aso. Kaya naman napaiyak na lang ang bata nang magkita silang muli ng kanyang nawawalang aso. Kung ang akala mo na manhid ang mga kuneho, nagkakamali ka. Panoodin kung paano niya binati ang kanyang amo pagkatapos ng matagal na bakasyon na hindi nila pagkikita. Noong una, mukhang hindi niya makilala ang kanyang amo at ayaw pang lumapit. Ngunit nang tinawag na ang kanyang pangalan, dali-dali siyang lumapit sa lalaki at ito na nga ang kanyang naging reaksyon. O ito pa nga, ngayon panoorin naman natin kung paano tumakbo ng mabilis ang asong si Smokey papunta sa veterinaryo na nagligtas sa kanya. Nagtamo ang aso ng matinding paso sa kanyang katawan, kaya naman laking pasasalamat ng aso sa doktor na nag-alaga sa kanya for 2 months. Ito ang paraan ng aso upang magpasalamat.
Ang volunteer na si Miro at ang unggoy na to ay naging solid na magkaibigan. Tinulungan ni Miro na makarecover sa sakit at matinding gutom ang munting unggoy. Simula noon, palagi na silang magkasama. Sila ay meron lamang isang beses sa isang taon na magkita sa tuwing may nagaganap na sirkus sa kanilang lugar. Ang asong schnauzer na si Casey ay tuwang-tuwa nang makita niyang muli pagkalipas ng 2 taon ang kanyang amo. Halos himatayin ang aso sa sobrang saya. Nalilito ang aso kung yayakap ba siya, hahalik, o mahihimatay sa excitement. Ang lion naman na to ay nadulas pa matapos niyang marinig ang boses ng kanyang nawalay na kaibigang tao. Parang bata na nadapa sa excitement ang leon na kinaaliwan ng maraming netizens. Sobrang tagal na silang hindi nagkita, kaya ganito na lamang ang saya ng leon. O diba, may padulas effect pa siya. Ang pagtatagpo ng dalawang ito sa airport ay dinaig pa ang reunion ng magjowang LDR sa muli nilang pagkikita. Si Attila ay isang US Marine dog at nakatakdang umalis pagkatapos ng kanyang pagreretiro. Pero ang dati niyang kapartner na si Jacob Parella, ipinaglaban ang kanyang karapatan na makuha at maiuwi si Attila sa kanilang tahanan. After 3 years ng hearing, pumanig ang korte na ibigay ang aso kay Jacob at pareho na silang masaya sa piling ng isa't isa. Sino ba naman mag-aakala na ang ganitong reaksyon ng gansa ay dahil sa pananabik lamang na nakita niyang muli ang nag-alaga sa kanyang si Cindy? Para bang naging batang paslit ang gansa at nakataas ang mga pakpak para yakapin si Cindy. Ang camel ay isa sa mga hayop na may matatalas na kaisipan o hindi basta-basta nakakalimot. Gaya ng pagkilala ng camel sa kanyang amo at niyakap niya ito na para bang ayaw na niyang pakawalan. Ang pusa na to na nakamiss sa kanyang amo matapos ng matagal niyang paghihintay sa pag-uwi nito. Halos magkapalit na sila ng mukha sa sobrang lambing ng pusa. Dahil sa kanyang trabaho, ang army na to ay hindi umuwi sa kanilang bahay sa loob ng 6 na buwan. Nang siya ay makauwi sa kanilang tahanan, agad na siyang sinalubong ng yakap ng kanilang aso. Para bang gustong makipagkwentuhan sa kanya ng aso. Mukhang kulang ang isang araw sa mga kwento ng asong to ah. Tuta pa lamang ang German Shepherd na si Psycho nang iwan siya ng kanyang owner. Pagkalipas ng ilang taon, nakauwi na ang babae mula sa kanyang duty bilang sundalo. Hindi siya agad nakilala ni Psycho at parang nagtataka ang aso kung sino ang dumating sa bahay. Pagkatapos ng ilang segundo, naamoy niya ang pamilyar na amoy at nakilala niya ulit ito. BFF na ulit sila.
Si Dean Schneider ay di nakita ng halos 3 linggo ang kanyang pamilya. Maya-maya lang ay dumating na sila at masaya naman siyang sinalubong ng kanyang pamilya. Yup, tama ka. Etong mga leon ang tinutukoy kong pamilya niya. Kung gaano sila kasabik na sinalubong si Dean Schneider ay para bang kinonsider na talaga nila na parte na ng kanilang pamilya ang lalaki. Pangkaraniwan na ang mga aso na sweet sa kanilang amo, pero one of a kind ang istorya na to dahil deaf o hindi nakakarinig ang matandang aso sa video. Hindi naging hadlang ang kanyang kapansanan para maiparamdam niya sa amo niya ang kanyang pangungulila. What a sweet dog! Muli silang nagkita ng kanyang amo after 3 months of separation. May idea ka ba kung anong klaseng hayop ang tinatawag niya? Siyempre, hindi aso, kundi elepante. Ang astig, di ba? Sabik na sabik ang elepante na makita ang kanilang amo na si Derek. Kasakasama na ni Derek ang mga elepante na to simula ng mga babies pa sila, kaya gano'n na lamang sila kakomportable sa isa't isa. Pagkatapos ng kanyang bakasyon ay agad siyang umuwi sa kanila at dinalaw ang kanyang best friend na kabayo. Nang marinig ni Lucky Hoof ang boses ng kanyang amo, dali-dali siyang lumapit rito at hinalik-halikan pa niya ang kanyang amo. Pagmasdan mo kung gaano sila kalambing sa isa't isa. Ito si Zoe at ang kanyang reaksyon pagkatapos niyang makita ang kanyang lolo after 1 week. Ganito ang reaksyon ni Zoe. Oops, teka lang ha, si Zoe nga pala ang pangalan ng unggoy. 3 araw nang nawawala ang aso niyang si Mitzi nang matagpuan nila ito sa hindi inaasahang lugar. Walang iba kundi sa foxhole o yung underground tunnel ng mga fox. Ganito pala yumakap at magpasalamat ang mga ibong swan. 2 years ago nang isalba ng lalaki na to ang swan mula sa kamay ng mga illegal poachers. Ang baby elephant na to ay di mapigilang halik-halikan ang babaeng nag-alaga sa kanya sa zoo. Mukhang na-inlove yata sa kanya ang elepante. Alam naman natin kung gaano kabilis tumakbo at kabangis ang cheetah na kaya magpatumba ng wildebeest. Pero hindi ang tulad ng isang to. Matagal ng panahon na di sila nagkikita, ngunit nang muli siyang dalawin ng kanyang kaibigan, nakilala niya agad ito. Parang maamong tuta ang cheetah na lumapit sa kanya.
Ang mag-asawang Tanya at George ay tinuring anak ang batang chimpanzee. Pinanganak na mahina at sakitin ang unggoy kaya inabandona ito ng tunay na magulang. Ito ang tunay na definisyon ng pamilya. Sa video, mapapanood ang reunion ng pusa at ng amo pagkatapos ng 7 taon. Hindi na isama ng lalaki sa nilipatang bahay sa Ohio pagkatapos maglaho ng pusa. Now, after 7 years, nakita niyang muli ang pusa sa kanilang lumang bahay. Sa video, makikita si Damian at ang paghahanap niya sa kanyang dating alagang gorilya. Pagkalipas ng ilang oras ng paghahanap, lumitaw ang gorilya at para bang namumukhaan niya ang taong minsan nang nag-alaga sa kanya. Pinangalanan niyang Kiabi ang gorilya na pinakawala nila sa gubat galing captivity. Ayaw ng pakawalan ni Kiabi si Damian at isa ito sa pinaka-sweet na animal and human reunion na nakuhanan sa kamera. Ikaw, nakaranas ka rin ba ng ganito kasarap na reunion? Kung meron, leave a comment down below para alalahanin natin ang precious moments ninyo ng iyong pet animals. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!